Ay lagi importante kay ka Master Pogi ang mga doktor nga atong mga kliyente ni adto ta diri sa Marfori, diri sa sulod sa Milk. Wrong spelling, wrong again. <laughs> O tuwarani sulod ko aning puti nila nga gate. Ug ako nakita dayon nga daghan kayo sila mga pautot. <laughs> Na sila mga kuyaw kay nga mga kwan sa wall, napagid sila sa log nga puro dahon. Ha? Sabi na, hello suga. Good morning. <laughs> Daghan pag yung mga cookies nga gibutang sa garapon pero di ipakaon. <laughs> Display lang. Nakitaan pag yun ako si ate na nagkutaw-kutaw aning powder. Kani siya sa mga dato matcha para sa pobre kamunggay powder. <laughs> Kani pag yun akong gipili kaning vanilla pumpkin spice kiwi presyo. Pisko 200 man ning isay nalipong ko. <laughs> Napagid sila pinatanom-tanom mo na green green grass of home. <laughs> Kina dried flowers nga nalata kay nahulog sa akong staff. <laughs> Bantay ka lang, charge ka niya. <laughs> O tora akong givideohan sila nga nagtrabaho nga. Wait lang ha, nga nung nagmugot man na. Usab-usab, take two. Og sa ikanong pag-video na ko makita gyud ninyo ang genuine happiness o walay kaplastikan. Ha! Ana pag gyud sila sa kuha, Master Pogi, unta magtrabaho bi magpagkailanman. <laughs> Buret. Padara, 2,000. <laughs>